Hello! What's up mga kumare kong tigang? Itong YouTube channel ng mga taong mahilig gumawa ng mga pampaswerte, mahilig magpabuenas at talaga namang positibong positibo. It's me, Rico Mori, and welcome back to my channel. And for today's video po ha mga kumare kong tigang ay ito. Isa naman pong napaka-powerful na pampaswerte ang ibibida at ipeplex ko sa inyo. Kung kayo po ha mga kumare kong tigang ay nag-iisip pa ng mga bagong pagkakaswertihan na makakapagbigay at makakapagpadaloy sa inyo ng walang humpay na pagpasok ng mga sinasabing mga biyaya ng buhay, eh yan po ang kailangan natin ha mga kumare kong tigang. Dapat po'y araw-araw tayo po ay naghihikayat ng mga positivity para tayo po ay swertihin naman. Oh, talaga ba? Opo ha mga kumare kong tigang. Kaya kung gusto niyo pong malaman kung ano naman po itong isang napaka-powerful na pampaswerte nito na magagamit po ninyo sa mga tahanan ninyo, ay panood nyo lamang po ang video ko ito. Oh, siya go mga kumare kong tigang. Ah, bakit naka-jacket? Init na init eh. <laughs> Wala lang, para aesthetic sa mga kumare kong tigang. O, di ba ga? <laughs> Oh, so yun na nga po ha mga kumare kong tigang, isang mapagpalang araw naman po sa inyong lahat. At eto nga tayo nga po ha mga kumare kong tigang ay tiis ganda dito ha mga kumare kong tigang. Kahit init na init po, eh tayo po'y pandig jacket talaga. Parang tayo it naka, ano bang tawag doon, yung di ko kayang tanggapin, di ko kayang tanggapin. <laughs> April Boy Lino. Buhay pa ba si April Boy Lino? Parang tegois na tayo ha mga kumare kong tigang, di ba? Ay, naku, si Mariosep. <laughs> Oh, anyway po ha mga kumare kong tigang, for today's video po ito. Meron na po tayong ipeplex sa inyo isang napaka-powerful na pampaswerte na yun na nga. Pwede po natin gawin panghikayat at pang-akit na naman ng mga sinasabing mga positivity. Kung kayo po ha mga kumare kong tigang ay lagi na lamang inaalat. Nako, kung lagi kayo minamalas ha mga kumare kong tigang, napakarami nyo laging problema dyan sa bahay po ninyo. Kung kayo po'y lagi na lamang naghihirap, nako, si Mariosep, eh kapag kaganyan po ha mga kumare kong tigang, eh gumamit po kayo ng mga pangpaswerte na yun na nga, ipeplex natin dito. Katulad po nito ha mga kumare kong tigang, isa naman pong napaka-powerful na pampaswerte ang ibibida natin. Ano yan? Ito po ha mga kumare kong tigang. Wala na masyadong chika talaki sa mga kumare kong tigang. Mabilis lang po ito. Kasi ngayon po ha mga kumare kong tigang ay ipepresent lang po natin ang talaga namang subok na subok na talagang proven na proven ko na na napaka-powerful na makikayat ng mga positibong enerhiya na yan na nagbibigay nga po ng kaswertihan. Ito po ha mga kumare kong tigang ang ating pong mga seashell.
Seashell? Opo ha, mga kumare kong tigang. Kayo po ba ha, mga kumare kong tigang, ay gumagamit din po nung mga yon, ganito po, mga shell? Eh nako, Sus Mariosep, alam niyo po ba ha, mga kumare kong tigang, na ang mga shell na ito, ito po ha, mga kumare kong tigang, katulad po nito, ay napaka-powerful po nito at napakainam na gamitin pampaswerte sa bahay po ninyo ha, mga kumare kong tigang, at pwede rin po itong gamitin din sa mga negosyo po ninyo. Halimbawa, kayo po may mga tindahan, may mga businesses po kayo. Alam niyo po ba ha, mga kumare kong tigang, na napakainam pong lucky charm po ng mga shell na katulad po nito. Ito po ha, mga kumare kong tigang, tingnan nyo oh. Ang gaganda, di ba ga? Yung mga ganitong klaseng shell, oh, tingnan nyo ito, kabibi ata to eh oh. Yan. Kaya ako po ha, mga kumare kong tigang, lagi po talaga akong merong ganito sa bahay ko. At ito nga, reflex ko sa inyo ha, mga kumare kong tigang, itong akin talaga ditong pampaswerte na, wow, oh, tingnan nyo naman ha, talagang langkay-langkay siya, oh. Oh, ito po ha, mga kumare kong tigang, ang ganda niya, hindi ba ga? Oh, tingnan nyo. Yan. Kasi alam niyo po ba ha, mga kumare kong tigang, na kapag ka kayo po ha ay magsasabit o maglalagay ng mga gantong klase po ng mga shell. Yan, kahit anong klase po ng shell ha, mga kumare kong tigang, basta't galing po sa dagat. Ito po'y napakainam na pampaswerte. Kasi ang mga shell po na katulad po nito ay nakakahikayat po ng positivity, lalong-lalo na po sa usapin ng kaperahan. Kaya mainam na mainam din po ito ha, mga kumare kong tigang, na ilagay natin sa ating mga businesses, sa mga tindahan natin kung tayo po may mga shop. Yan, may mga physical store po tayo. Ito po ang i-accent nyo po ha, mga kumare kong tigang, sa tindahan po ninyo. Tapos napakainam po ito ha, mga kumare kong tigang, magsabit kayo ng mga wind chime na gawa po sa mga shell. Yan, marami pong nabiling ganito ha, mga kumare kong tigang, sa online ata may nabiling ganito eh. Yung mga wind chime baga na gawa sa shell. Nako, alam nyo ba ha, mga kumare kong tigang, na kapag kayo po nag-incorporate nito sa mga tahanan po ninyo ng mga shell, nako, kayo po'y sisiksikin ng mga sinasabing kaswertihan at talagang bibigyan kayo ng maraming maraming positivity sa buhay ninyo. Talaga ba? Opo ha, mga kumare kong tigang. Ito po, katulad po nito, ito ating, nako, ilan ba to? Ang dami nito ha, mga kumare kong tigang. Tingnan nyo, oh yan, para siyang ano, kwintas. Oh, kwintas ni Marimar. Oh. <laughs> Hindi ba ga? Pero ito po ha, mga kumare kong tigang, eh hindi po kwintas ito. Pero pwede po siyang kwintas ha, mga kumare kong tigang. Pwede rin po itong belt, o di ba ga? O pwedeng sash. O, di <laughs> Pero alam niyo po ba ha, mga kumare kong tigang, na kapag ka kayo po ay nagsabit ng mga gantong shell, yung katulad niyan, yung mga langkay-langkay na ganyan, lalong-lalo na po ha, mga kumare kong tigang, yung mga nakasabit, yung nakatali, tapos sila po ha, mga kumare kong tigang, ay gumagalaw-galaw na ganyan, yung nadadala ng hangin baga. Alam niyo po ba, ito po'y nakaka-promote po ha, mga kumare kong tigang, ng positive energy na yun na nga, nakakahikayat nga po ng positibong enerhiya at nakakapagbigay nga po ng mga sinasabing mga pera. Pera? Opo! Ito po'y nakakaakit ng pera ha, mga kumare kong tigang. Kaya itong akin dito, teka.
Flex ko sa inyo. Itong aking shell dito na ito, oh, tingnan nyo. Ito pong aking bowl ng shell dito, may mga kasama po yung coins sa mga kumare kong tigang. Ganyan po ang gagawin po niyo. Kayo po maglalagay lamang po ng ano, mga shell na ganyan sa isang plato o sa isang bowl na ganyan. Dapat po ha, mga kumare kong tigang, yung mga babasagin ang gagamitin po niyo. Huwag yung gagamit ng plastic. Tapos kasama po ng mga shell, kahit ilang pong piraso, lalagyan niyo po yun ng mga coins. Mga silver coins po, yung mga piso. Sasamahan yung ganyan yan ha, mga kumare kong tigang. At yan po'y aakit ng mas marami niyang kasama, mas maraming pera. Talaga ba? Opo ha, mga kumare kong tigang. So ito po, subukan nyo po ito. Kung hindi nyo pa naaabatan ito ha, mga kumare kong tigang, eh maglagay na po kayo nito sa mga tahanan po ninyo. Ang mga shell. Di ba merong mga nabibiling mga shell na kalalaki, yung nilalagay doon sa mga hagdan, tapos yung iba'y ginagawa pa ng mga lampshade, nilalagyan ng ilaw. Yun ang napakaiinam ha, mga kumare kong tigang. Tapos yung mga puka shell na ginagawang parang chandelier, tapos may mga kurti-kurtina, di ba nauso yan nung araw ha, mga kumare kong tigang. Ay napakaganda po niyan ha, mga kumare kong tigang, na i-accentuate nyo po, i-incorporate nyo sa bahay ninyo kasi swerteng-swerte po yan. Oh, talaga ba? Opo ha, mga kumare kong tigang, kaya subukan nyo po ito. Hindi nyo susubukan, subukan nyo para malaman nyo po kung ano pong maaaring maidulot itong pagbabago sa mga buhay ninyo. O, so ito po ha, mga kumare kong tigang, ang ating featured pampaswerte ngayon, ang ating mga seashell. Nako, subukan nyo po ito para malaman nyo po kung ano pong maaaring maidulot itong kaswertehan sa mga buhay ninyo. O di ba ga? O, so ito ha, mga kumare kong tigang, at kung kayo po'y mga katanungan pa tungkol po dito sa ating feature na pampaswerteng ito, eh pwede po kayo magtanong dyan ha, mga kumare kong tigang. Mag-iwan lamang po kayo ng mga question nyo dyan sa ating comment box at kapag kayo po'y nabasa natin, yan po'y sasagutin ko rin dito. O di ba ga? And so with that, mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye, mga kumare kong tigang. Ah, ako, ang init talaga eh. <laughs> Ang init! Ako, tanggalin na natin to. Ah? <laughs>